Ayan mga kapanyero, welcome to Peak Tram. Ito. Andito tayo sa pinakataas ng Hong Kong. Ayan mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, ang taas. Pataas ng pataas dahil kaya di ba ang Hong Kong, ah, dati mga bulubundukin to. Ito. Doon tayo sa dulo, sa pinakataas tayo pupunta. Ayan mga kapanyero, bali ang Peak Tram, oh, parang train siya na hindi naman siya ano, pataas lang siya ng pataas. Chill-chill lang talaga andar nito. Pamparelax. Pero open air siya. Ang ganda. Pero ten years ago, natatandaan ko, hindi open yung taas nito eh. Hindi siya, hindi siya salamin. Pero ngayon, nakita nyo mga kapanyero, open yung taas niya, salamin na. Pero alam ko noon, ito, nakasarado to eh. Naiba na, naiba na yung pinaka-train niya. Ang taas na natin mga kapanyero. Ito, malapit na. Malapit na tayong bumaba. Sandali lang siya, pero antindi, antindi ng pagkakagawa nito. Panyero, welcome to Peak Tram. Ito. Andito tayo sa pinakataas ng Hong Kong. Ayan mga kapanyero. Bali ito yung bundok na to. Ito yung pinakamataas na bundok nila eh. Tapos ginawa nilang tourist spot dito. Ganda, di ba? Lamig. Sobrang lamig ngayon dito mga kapanyero. Bali mga kapanyero, pangalawang punta ko na rito. Pero matagal na. Matagal na yung huling punta ko. nine, two thousand ten? Parang ganon. Ano Gia? May lamok? May lamok?
Ito, ito yung pinaka isa sa mga talagang pinupuntahan ng mga turista rito, yung Peak Tram. Ang dami, ang daming turista, hindi lang naman uh, iba-ibang lahi ang mga nandito ngayon ng mga na, pero ang dami, ang dami mga Pilipino rin na nandito. Kaya nga minsan uh, ine-encourage ko rin na kung may pagkakataon kayo na makapamasyal, ayun, pasyal-pasyal, di ba? Yun nga lang, dapat talagang paghahandaan nyo kasi medyo pricey ang mga presyohan dito. Pero uh, kung kung makaka kung may pagkakataon kayo na na makapamasyal dito at meron din namang mga bilihan ng pagkain dito na mura lang. Huwag na lang kayong bibili ng pagkain dito sa mga lugar na ganito sa pinaka tourist spot nila. Tsaka huwag na rin kayong bibili ng souvenir dito kasi sa ibaba nito, napakamura. Kumbaga parang nasa, kumbaga parang nasa palengke nila eh. Parang ganun. Marami ring local tourist nila rito. Kasi nga pagka nagsasalita sila, uh, alam mong Chinese, alam mong taga rito. Ayan, to mga kababayan natin, ito. <laughs> Ano, mga galing probinsya. Ayan mga kapanyero, meeting-meeting muta ang mga grupo kung saan ang susunod na pupuntahan natin. Share ko sa inyo mga kapanyero kung saan naman ang kasunod na adventure natin dito sa Hong Kong. Dito, pag-stay nyo rito, mga twenty to thirty minutes. Yan, para marami kayong mapuntahan. Kaya mga kapanyero, tara, baba na tayo. Punta naman tayo sa ibang lugar. Hanap-hanap tayo ng mga mapupuntahan. Tara mga kapanyero, sa ibang lugar naman tayo. Ayan mga kapanyero dito, bumili tayo sa seven eleven ng coffee, di ba? Bali dito sa seven eleven, sixteen dollars Hong Kong dollars ang presyo. Pero sa taas, nasa fifty-eight, uh, meron sixty, depende sa flavor na uh, bibili nyo mga kapanyero. Kaya nga sabi ko, mas maganda pa na bumili na lang kayo rito sa ibaba kaysa sa taas. Ito, kape, di ba? Tsaka dito sa baba, ah, ito, meron ditong McDonald's na makakakain kayo. Mas mura dito kaysa sa taas. Punta tayo sa McDonald's dito, di ba? Sabi ko nga, ah, tapat lang to ng Peak Tram. So kung talagang ah, budgeting ang pag-uusapan, dito na lang, dito na lang kayo kumain, di ba? Ito, ito mga kapanyero, si McDonald's, ayan.
Pero ito, ito isineshare ko to para lang sa budgeting ha. Pero kung halimbawa naman, may budget talaga kayo na pang pangmalakasan na pagkain, so hindi rito, di ba? Pero kung budget, ano, budget wisely ang pag-uusapan natin, ito. Kasi sabi ko nga, hindi rin naman biro yung mag-tour, di ba? Pero kung gusto natin talaga tayo mga mga ama o tayo ng mga tatay, tayo ng mga daddy na gusto natin mabigyan ng uh, magandang experience yung ating mga anak, ito, ito yung isa sa mga magagandang mapupuntahan natin. Yan. Tsaka ito naman, sa pagtutour naman eh, hindi naman uh, big, uh, hindi naman bigla-bigla eh. Talagang paghahandaan din naman natin eh. Kung gugustuhin natin. Kaya nga sabi ko, di ba, kung gusto natin, uh, may paraan. Kung talagang ayaw natin, maraming dahilan, di ba? Pero ito, itong mga sineshare ko sa inyo, uh, para to sa mga bata na na mabigyan natin ng magandang experience, magandang karanasan sa kanila na hanggang sa pagtanda nila, dala-dala nila yun, di ba? Ito yung pinakamagandang itinerary na pwede nyong gamitin. Ah, init. Tama-tama ito kasi napakalamig ngayon dito. Ang lamig.